May kumikita pa nga ba sa sari-sari store? Eh, ang dami-dami na nila. Alamin natin yan kasama ang expert mula sa Growsari. So, ER, paano nga ba talaga kumikita ang isang sari-sari store?
Magandang tanong yan, Pao. Actually, ang pagtitinda ay isang legit na pamamaraan para kumita. Yung mga sari-sari store owners, ang pwede nilang gawin kung magkano yung bili nila sa produkto, papatungan lang nila yon ng piso, 2 piso per piece na binebenta nila.
Ay, ganun. Parang ang liit lang.
Kung tutuusin, parang maliit, pero pag i-compute mo siya as a percentage, halimbawa, makakabili sila ng sabong panlaba, isang sachet siguro, sabihin mo ng 6 pesos 50 cents. Pero kaya nilang ibenta yun ng mga 8 pesos to 9 pesos. So kahit na sabihin mong 1 peso, 2 pesos lang yun, actually, lumalabas na sa mga 30% margin yun.
Ah, so malaki pala.
Medyo malaki kung kaya, di ba? Mahal ba yun? Kasi 30% yung patong nila. Pero sa totoo lang, yung ginastos mo na extra 1 peso para mabili mo yun, natipid mo naman sa tricycle. 30 pesos, 40 pesos, o sa jeep na 13 pesos. Mas okay pa rin bumili sa sari-sari store.
May iba pa bang paraan para kumita sila?
Pwede, kasi syempre dahil nandun na sila sa community na yon, yung iba nagbebenta na rin ng load, nagbabayad center, nagka-cash in, cash out. Yun yung mga pwede pa nilang idagdag para mas lalo pang lumaki kita nila.
So, magkano po ba yung pwede nilang kitain sa isang buwan?
Malaki yung range na yan. Halimbawa, kaya mong bumenta ng 1,000 sa isang araw worth of products. Sabihin na lang natin 20% yung patong mo. So, kaya mo na 200 pesos per day. So, sa isang buwan, mga 6,000 pesos yon. Pero may mga tindahan na kaya nila magbenta ng 5,000 a day. So, sa 5,000 a day, nasa mga 30,000 halos na yun sa isang buwan. So, malaking dagdag na yun sa financial capability ng bahay.
Thank you, ER. Malaki pala talaga ang pwedeng kitain ng sari-sari store. Kayo ba? Magkano yung target kita nyo kada buwan? Comment mo sa baba, like and share para sama-sama tayong lumago.